Si LeBron James, 22 taon sa NBA, isa sa pinakamagaling na manlalaro sa kasaysayan ng basketball. Sa loob ng halos dalawang dekada, ang kinita niya sa kanyang career salary nasa 29 na bilyong piso. Ngayon, tingnan natin ang Pilipinas. Sa loob lang ng 3 taon, ang mga kumpanyang konektado sa mga Discaya nakakuha ng mga flood control projects na aabot sa 31 bilyong piso. Isipin mo yon. Si LeBron halos buong buhay naglaro para umabot sa ganyang halaga. Ang Discaya, 3 taon lang. Halos kapareho na. At ito pang masakit: Yung kay LeBron, sariling sweldo niya, pinaghirapan sa bawat laro, bawat season. Yung sa Discaya, pondo ng gobyerno. Pondo galing sa buwis nating lahat. Kaya hindi lang ito tungkol sa numero. Ito ay tungkol sa ating mga prioridad. Tungkol sa pananagutan at tungkol sa atin, mga tao, na may karapatang magtanong: Nasaan na ang pera?